Paano ba ma-overcome ang shyness? Will, paano ba to?
Ang hirap. Actually, sobrang hirap po talaga i-overcome nitong pagiging mahiyain. Kasi laging may thought na parang, baka ganito yung iniisip niya, baka ganyan, baka ganito. And ako po kasi parang as much as I can, gusto ko po na okay ako sa mga tao eh. Ayoko talaga yung may nagtatampo sa akin. Minsan, prank lang ako ng friends ko, sobrang manlulumo na talaga ako kasi ayoko po talaga mangyari yun. Siguro, para ma-overcome to, kailangan mo lang talaga mapalibutan ng mga taong magtitiwala sa'yo. Yun yung na-experience ko sa loob ng bahay ni Kuya. Talagang pinakita nila yung love, yung, grabe yung patience po. Patience talaga na hinayaan nila akong i-take yung time ko para ma-express ko talaga yung sarili ko sa kanila.
Mm.
Sobrang unti-unti akong nag-open talaga sa kanila. Tapos nung nakita ko na parang, oh, walang judgment. Wow, sabi ko talaga, ibang-iba siya sa mga naranasan ko before na napasabi talaga ako sa sarili ko na meron pa rin pala ng mga tao na pwede mong pagsabihin ng problema mo na hindi ka i-judge, hindi ka sisiraan sa ibang tao, yung personality mo hindi i-attack.